Guys, nag, nagsa, nagsasari, nagsasari, kanya-kanyang tingin ng, nagkanya-kanyang tingin po ng Facebook.
Huwag viral, be.
Upload ni, upload ni Miss Rian eh.
Nanay niyo ako, wala kayo.
Ay,
Wala kayong respeto sa nanay niyo.
ayan po, kanya-kanya, kanya,
Uy, kahiya kayo.
kanya-kanya, kanya-kanya tingin ah.
Bes, hindi, hindi, hindi makatarungan yan, ah.
Kanya-kanya po yan.
Bes.
Kanya-kanyang ano na to ah.
Kanya-kanya tingin ng cellphone ba? Mga, mga, mga,
Oh, may pinagtatawanan sila.
Pinagtatawanan yung sarili nila.
pinag, pinagtata...
Ayaw akong tignan dito ko.
<laughs> Tuwan-tuwa po. Tuwan-tuwa po si Doña Gracia. Ayan po yung pinapanood nila, be, mga kayuni. Ayan. Diyos ko po, patawarin.
Diyos ko, sir, seryoso, seryoso pa naman ako.
Ayan. Ayan.
Biglang pasok ng pakang
Meron. Oy.
Ayan po.
Na ano? Ang dami ang tao. Meron pa dito yung seryoso eh.
Oy, maawa kayo, nanay niyo ako.
Ayan po. Ayan po, mga kayuni.
Oy, nanay niyo ako. Bigyan niyo ako ng respeto.
Nagmamakaawa ang nanay.
Hoy, ipopost ko yung tinulak ko.
Ate Net.
Oy, respeto sa nanay, ah.
Ay, Ate Net.
Bahala kayo.
Walang nanay-nanay.
Realin. Itong bunso mo, nanay.
Bukas na yung part two.
<laughs> Inuunti-unti.
One week post.
Binibitin.
Ay, maawa kayo. Diyos ko naman, huwag niyo naman ganun.
Oy, ay bes, ang daya mo.
Ala.
Video mo, camera mo kasi yun. Wala na akong may post.
Natalo ka tuloy kasi ano eh.
Natalo kasi ako eh.
Ikaw kasi yung nag-sounds. Dapat siya na lang yung sound.
Hindi nga makita nga yung sounds eh. Talaga naman. Bes, parang awa mo na. Isend mo na. <laughs>
Ala, talagang pinost. Ala, eh, bro. Ala, kaya ako.
Hayaan mo na, hindi naman nakatag sa'yo, Ate Net.
Ala,
Bes, kahit nakatag ka, nakahide sa'yo, wala.
Hindi naman nakatag sa'yo yan. Tingnan mo.
hindi nakatag.
Nakatag ba?
Oh, ewan ko.
Hindi yan nakatag.
Meron.
Ano?
Hindi naman lumalabas sa wall niya kasi naka-hide ka. Wala lumalabas na tag sa kanya kasi naka-hide yung ano niya eh. Ah, ito rin, ito.
Kakambal kayong dalawa.
Huwag mo na ako isama. <laughs> Natatawa ako.
O, dalawa naman kayo.
Sakit na yung ngipin.
Oh. Sakit ngipin.
Sakit ngipin po. Sakit ngipin.
Ayan, sakit ngipin. Isa pa.
Ganyan kasi naka-heart Naka-heart
Heart. Naka, naka-heart kayong dalawa.
Ganyan, sa pisngi mo. Ganyan, bes.
Hindi. Kayong dalawa sa...
Hindi, sa pisngi.
O, sige na nga. Pisngi na nga.
Yan.
O, yeah. One, two, three. Okay. Yung sa kamay nyo naman, dalawa dugtong nyo yan. Yan. Kasi nasa McDo kayo eh. Yeah. One, two, three. Okay. Ate Net, ikaw naman. O, si Ate Net naman. O, ito yung screenshot. Ito yung picture.
Oo, oo, oo.
Camera. Yan.
Okay yun. Anong gusto mo?
Meron pa malalaki.
Tagalin mo kayo.
Ito mo.
E.
Ikaw lang naman.
Ano ba paano?
Ayan.
E.
Eh. <laughs> Oh. Oh. Talagang may ano pa eh.
Bakit naman, bakit naman pinakalapit-lapit mo?
Oh, heart nyo. Sige nga.
Ate, nagkit ganyan ka, tapos kami dalawa ganon.
Oh.
Bes, ang dami mo ng viewers. thirty-two kaagad.
Parang ano. Isa, yan, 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 yan. Okay na.